Ayan mga kachika, third race. Anong pangalan yan?
Night Rider.
Night Rider.
Oh, PT ka na.
O, PT ka na. Good luck, Night Rider. Ayan, versus
Smuggler.
Smuggler, number 10.
Oh, payungan niya yan. Baka mainitan niya isa na yan.
Ay, eto talaga, may payong pa.
Ayan, sabay na sabay. Ayan, oh. Ah, dumiretso. Tunda, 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 tunda.
Sino kaya mga chika ang mananalo?
Bitaw.
Ayun na. Lumihis mga kachika ang isa.
Oh, alam na kung sino.
Ang nanalo.
Lucky One at saka si Guapo.
Smuggler win mga kachika, congratulations.
Oh.
Ayan mga kachika, Night Rider.
Hindi, iri ala, iri, iri. Tsaka, iri lang din, iri lang.
Sayang ni Night Rider, oh. Night.
Kadenang Ginto, lane 2. Gualod.
Ayan mga kachika, next race tayo.
Sabay-sabay na po yun.
Eto mga kachika, si Kadenang Ginto.
Pogi ng Tagulod, The Flame, Don Bruno.
Ayan, good luck, Kadenang Ginto.
1, number 9, lane 3.
Versus Guwapo mga kachika. Eto si Guwapo.
Eto naman mga idol, si Guwapo. Aba, nagtapat na yung dalawa na yan. Guwapo versus Kadena Ginto.
Oh, isa versus Lucky One. Ayan. Good luck.
Congressman Eming Pascual, Bukal.
Good luck team. Pagbutihin nyo.
Parehas na parehas yung bitaw.
Ayan na mga kachika, sino kaya mananalo?
Oh, sino nauna?
Kadenang Ginto, Guwapo, Lucky One.
Night Ride, sino ba yun? Kadenang Ginto, lane 2. Guwapo, lane 4. Lucky One, lane 3.
Ayan na, sino kaya ang mananalo?
Nauna po si Guwapo.
Lucky One, Guwapo, Kadenang Ginto.
Ay, number 3. Si Lucky One. Aba, si Lucky One, si Kadenang Ginto.
Lucky One, Kadenang Ginto.
Si Guwapo, si Guwapo. Si Guwapo.
Ayan na, Lucky One win.
Si Guwapo.
Lucky One, Lucky Lucky one win, mga kachika. Congratulations, team. Kachika, yung pinakamagandang laban.
Lane 3.
Ayan na, nakabitin lang po kay Pogi ng Tagulod yung nagdadala.
Masyadong malaki.
Masyadong malaki po yung nagdadala kay Pogi ng Tagulod. Para siyang anak lang. <laughs> Tapos, eto mga kachika, si Don Bruno number 22.
Lane 4. Don Bruno, lane 4.
Ayan, good luck. Ayan, good luck, Don Bruno. Good luck.
Ito naman mga idol, si
Ito naman si Pogi ng Tagulod versus The Flame. Don Bruno. Don Bruno.
Next race, El Tigre, Batang Parang. Next race po, El Tigre, Batang Parang.
Good luck, team. Ingat dyan. Bato, ingat. Sarado na ang kwada, Don Bruno the Flame. Go agad.
Ayan na, go na. Naiwan si Pogi, naiwan si Pogi. Si The Flame po ulit, si The Flame at saka si Don Bruno.
Don Bruno the Flame.
Lane 2, Bruno, lane 4.
Ayan. Don Bruno the Flame. Don Bruno the Flame.
Si The Flame.
Ayan na. Sino kaya, mga chika, ang mananalo? Don Bruno the Flame. Don Bruno the Flame. Don Bruno win, mga kachika. Congratulations. Tatamang Don Bruno win, mga kachika. Don Bruno win, mga kachika. Congratulations.
Last race.
Ayan na, mga kachika, si Pogi ng Tagulod. Medyo naiwan siya sa kwadra. Pogi ng Tagulod. Pogi ng Tagulod.
El Tigre, lane 2.
Ito mga kachika, next race, Batang Parang. Good luck versus El Tigre.
El Tigre.
Shout out, shout out. Good luck sa inyo.
El Tigre, Batang Parang.
Boy Dakma. Anong nadakma? <laughs> Ayan, pork chop.
Shoutout kay Boy Dakma.
Boy Dakma, shout out. Mapapagod ka dyan, Diyos kong bata, are. Halika dito. Ayan na.
Sino kaya ang mananalo?
El Tigre, lane number 2. El Tigre, lane number 2. Batang Parang, lane number 4. El Tigre, lane number 2. Batang Parang, lane number 4. Nakatayo na si Batang Parang. Naku, nilipad yung balanggot. Naku, si Batang Parang na.
Ayan na mga kachika, Batang Parang win.
Batang Parang.
Batang Parang win. Mga kachika, Batang Parang win. Congratulations.